Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Malainen pa rin ito, Barangay Malainen. At may nag-request kasi sa atin kung pwede daw natin mapuntahan, mapasyal yung South Savannah na pabahay ng gobyerno dito sa may Naic, Cavite. At ngayon nandito tayo sa may kanto. Hindi ko lang alam kung anong lugar to. Basta <laughs> sa may kanto. Malapit lang doon sa may yung famous na Flying V. No, mga ilang metro lang, kikita niyo yung mga bus na yan. Papunta rito, ito na yung unang kanto na makikita niyo sa bandang kanan. At ito yung main road, no, ng Naic, Cavite papuntang Maragondon. So pagkagaling ka doon, manggagaling kang Manila, papunta naman dito sa may diretso doon sa Maragondon, Cavite. At siyempre papuntang Ternate, Kaybiang, and then papunta ng Nasugbu, Batangas. Pagka pabalik ka rito, so papunta ka ng Manila niyan. At ngayon, pupuntahan natin yung pabahay ng gobyerno na under DHSUD dito sa may Naic, Cavite na tatlong palapag. At ito nga, napakalapit niya lang sa mismong highway. Ito na yung highway. Ilang metro lang. So makikita nyo na <laughs> yung pabahay ng gobyerno na under DHSUD. So through, sorry, DOTr through DHSUD po, no? O ilipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng mas maayos yung lugar ng pabahay ng gobyerno na yun. Ayan, ito yung highway. So ito yung kanto. Pagka ano nyo nung Naic View, Naic View, <laughs> Flying V, no? Nag-iisang Flying V lang yan dito sa may Naic. So pagka sinabi nyong Flying V, napakalapit nyo na yan dito, mga ilang metro. Kasi yan lang yan, no? Yan lang sa may bus na yan, no? Ayan yung Flying V, tapos itong kanto na to. So pasok tayo. Pasyalan natin. Nakikita niyo yung parang, ewan ko kung ano to, parang <laughs> windmills ba tawag dyan? Di ko alam kung ano yung purpose niyan. Basta yung nakikita nyo na yan. Ito na yung pabahay ng gobyerno at ito yung pinaka-highway niya nung papunta dito sa may bahay ng gobyerno. So ito yung bakod na to. Ginagawa pa siya. At dito makikita na natin yung design. So ayan, ito yung design. Napakadami pala nitong bahay na to. At makikita ninyo, bali ilang building yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ang dami pala. <laughs> <laughs> Mga parang 30 building ito. So ganyan yung itsura, no? Nung design nitong pabahay ng gobyerno. At yun, makikita natin, no? So pambansang pabahay para sa mga Pilipino, Urban Development, Social Housing Finance Corporation, na nandiyan na, etc. Napakadaming mga ahensya ng gobyerno na nagtulong-tulong para maipatayo itong pabahay ng gobyerno dito sa may Naic, Cavite. At three-story to, oh. Ayan, oh. Kikita niyo yung design. So, ganyan yung magiging itsura niya kapag ka natapos ng lahat itong pabahay na ginagawa dito sa may Naic, Cavite. Aba, merong parkingan para sa mga sasakyan, no? So parang hindi ito pang tawag dito, pang third class. Mukhang nasa second class o first class yung magiging beneficiary ng pabahay na to <laughs> kasi kung naka-provision din with parking itong pabahay ng gobyerno na to, eh masasabi kong mga third class people yung pupwedeng family yung pupwedeng maging beneficiary ng pabahay na to. Kita niyo yan? Kita niyo yung isang layout doon, may parking. At saka, oh, may mga facilities din, oh. Magkakaroon siya ng basketball court. Ang dami, ah. Ayos, ah. Ang ganda nito. So, excited tayo na pagdating ng araw, eh. Ganyan yung magiging itsura niya. Oh, may playground din. Ayan, oh. Ito lang yung design. So, ngayon ginagawa pa siya, eh. Tapos, ito yung ibang layout, design. Tapos, meron din dito, oh, kakaiba to siguro, oh, anong tawag ano dito sa isang building na to, parang bukod tangi, ano bang tawag yun sa mga subdivision? Mga HOA office, etc. Kung anong facilities yan. So, ayan, oh. Napakaganda pala ng magiging itsura na to at saka yung view at makikita ito yung main entrance. So ngayon makikita lang muna natin dito sa labas yung design. At ito yung paligid. Ito yung parang aerial view pagkagaling ka sa may main entrance. Pinaskil na rin nila yung design eh, no? Ng magiging itsura ng bahay. At ito yung lugar niya. So bakanteng lupa dito sa harap at kita nyo lang, ayan lang dyan yung main road. So napakalapit niyan dito sa may papunta dito sa may South Sabana. So ito na yung main entrance. Makikita din natin yung main entrance na napaka-elegante ng pagkakagawa. Ayan o. At ayun, makikita na natin yung mga building na ginagawa.
So ayan, no? Ganda, di ba? At makikita nyo na ito yung pinakamalapit talaga sa highway na pabahay ng gobyerno. At masasabi kong napaka easy access. Pagkasakay nyo ng bus, papunta rito, baba lang kayo sa kanto, at ito na yung pabahay na kagad makikita nyo. Mga ilang metro, ilang hakbang ka lang, nandito ka na. Ayan, oh.
Ano kayo sa Bacoor?
Sa mismong, yung dating old, ano, sa coastal area ng Bacoor. Yung Barangay Alima lang usually, malapit kami sa old City Hall ng Bacoor. Sa may, malapit kami sa Cove Island.
Digman ang malapit sa City Hall.
Alin po?
Digman.
Ayun o, Digman, talagang mismo yun. Pero yung Barangay Alima, ayun na rin po yun.
Alima, to sa makalampasan ng City Hall.
Oo, sa kabilang, pagkagaling ka dito, before City Hall madadaanan yun. Tapos Sinigulasan. So ito yung building na ginagawa sa ngayon. Parang tatlong building pa lang yung naitatayo na. Zoom natin para makita niyo ng kahit papaano malapitan. So hopefully pagdating ng araw eh, makapasok na tayo dyan mismo sa lugar at makita natin na malapitan. And then makita rin natin yung room, kung gaano kalaki. At the same time, yun, nakita na nga natin dun sa mga design sa tarpaulin na naka-display dito sa may bakod nila. Eh, masasabi kong napakaganda naman nung pagkakadesign ng bahay. At siguro parang almost 30 building ata itong gagawin nila. So sa ngayon, magkasya na lang muna <laughs> tayo dito sa may gate dahil bawal pa nga wala pa tayong permiso para makapasok, makapag-video sa mismong mga building na yan. So hopefully, pagdating ng araw, eh, magkaroon na tayo ng permiso at sana pahintulutan din tayo ng mga head, no, ng DHSUD, kung sino man yung mga ahensya na under dito, DOTR, etc. At mapagbigyan nila tayo at makita naman ng mga possible beneficiary yung mga pabahay na to, yung itsura at magkaroon sila ng idea at hindi na sila magkaroon ng pag-aalinlangan na malipat o lumipat sa mga pabahay ng gobyerno na katulad nito. Pero ako, malaki kong ipinagmamalaki yung mga pabahay dito sa Naic, Cavite, eh, masasabi kong magaganda talaga compare ho doon sa mga ibang lugar na mga pabahay ng gobyerno na masasabi kong talagang parang ayaw mo talagang lumipat. Pero dito, masasabi ko, lalong-lalo na itong South Savannah na to. Ang lapit lang nito, wala ka nang sasakyan. Pagbaba nyo ho ng bus, ito na siya. <laughs> Ilang hakbang lang, makikita nyo na itong South Savannah. Akala ko nga eh, dati private subdivision ito. Imagine nyo, ganyang kalawak yung lugar na yan. So mapupuno na yan ng mga three-story building ng mga pabahay ng gobyerno. Okay. So sir, marami pong salamat sa inyo. Thank you, thank you po sa inyo. At kita nyo naman yung entrance, oh. O, ayusin natin yung ano natin. So ayan yung lugar. Ito yung main entrance. Diba? Napakaganda. Ayun, papunta, ayun yung pangalan niya, South Savannah. At pag dumire-diretso ka doon, papunta yan doon sa mga residential mismo ng mga local ng Naic, no? Maraming kabahayan yan doon. At makikita nyo rin yun, no? Itong sa tapat lang, eh, napakaayos ng mga bahay, hindi pala pabahay <laughs> ng mga residente. At ito pa yung bakanteng lupa rito. Di ba? Ganyan siya kaganda. Napaka-elegante. Kung titingnan nyo talaga, dito pa lang sa main entrance, talagang ma-attract na kayo. Hindi ho ninyo mapagkakamalan na ito po'y pabahay yun ng gobyerno na under DHSUD, from DOTR, no? Basta ang daming ano. Kasi pagkakaalam ko, karamihan ng mga marirelocate sa pabahay na to dito sa may Naic Cavite na three-story building ay yung mga maapektuhan na mga dadaan ng LRT, kasi parang nire-rehabilitate yung LRT ngayon. So alam ko karamihan sa mga naapektuhan na mga pamilya, residente sa mga bayan-bayan o mga lungsod na dadaanan ng LRT ay dito maililipat o maire-relocate. Okay, so ayan, no, kikita nyo kung gaano kaganda. Napakaganda niyan. At ikutin nyo yung lugar natin, no? Ayan lang, oh. Tapos ayun na dun yung highway. Pagka ano, gagawa natin ng video magmula sa PITX papunta dito sa may pabahay, mga pabahay ng gobyerno, makikita ninyo kung gaano siya kaganda yung at ka-easy access itong South Savannah. Entrance pa lang, talagang bibilib ka na, hahanga ka na. Di ba? So, yun lang yung video natin. Sana shout out dun sa nag-request sa atin na meron pa palang pabahay ng gobyerno rito na under DHSUD na three-story building. So, ngayon ko lang din nalaman na may pabahay pa nga the South Savannah. So, ayan yung kikita nyo, meron pang, kala nyo parang, ano bang tawag dyan sa lugar na yan? Sa structure na yan? <laughs> Parang, ano siya nung tubig, tangke. Napakagaling. Ang ganda, oh. Di ba?
Salamat din pala kila Kuya Guard na pinayagan tayo makapag-video dito sa harapan ng pabahay na to. Shout out to sa kanila. Maraming maraming salamat. Sana hopefully, pagdating ng araw, eh, kung makakapagpaalam tayo sa mga boss, eh, makapasok tayo, sana pagbigyan din nila. At tinatry kong mag-message sa kanila, sana eh, mapayagan nila tayo. Okay? Salamat sa inyo. So ayan, oh, babalik tayo na dun sa may papuntang highway para makita nyo rin na talagang napakalapit lang nitong pabahay ng gobyerno na to. Na-impress ako, and then na-surprise na ganito ka parang ka-accessible itong pabahay na to. So, pagdating nyo ng kanto, eh, hindi na kayo magta-tricycle. At one ride lang pagka mula ng PITX sa may Parañaque papunta dito sa Naic, eh, makikita nyo na kaagad itong pabahay na to. So, hindi nyo na kailangan mag-tricycle. Ito na to yung highway na to, itong kalsada na to. So, kita nyo, ito yung bakod pa. Napakaraming building pala niyan. Makikita nyo dun, no? Grabe. At may parking pa. <laughs> Ayos to, ah. <laughs> Ayan, no? Tingnan niyo yung layout niyan. So, obviously, meron nga silang parking space, oh, para sa mga residente. So, ayan yung design, ha. Hindi natin alam kung ngayon talaga yung gagawin. Pero sa design, based dito sa design, yun yung nakikita natin. At yun din yung isa sa parang kinagandahan ko kasi tingnan niyo yung paggawa ng hagdan. Hindi ganun katarik, no, sa side. Hindi ganun magiging katarik pag-akyat na inaalala natin na baka mahirapan yung mga senior citizen, no, na umakyat papunta sa kung saan floor yung magiging kwarto nila o magiging bahay nila, di ba? Pero sana siyempre mas parang rampa siguro 'yan, no? Di ba? Na pwedeng mapag-anuhan ng mga residente. In case kung may senior citizen, naka-wheelchair, eh, easy na nga rin na maibaba. Hindi yung hagdan na mismong hagdan talaga. Di ba? So ito na, oh, yan, nakikita niyo yung mga sasakyan ng mga nagdaraan na yan. Ito na yung main road.
Ayan, oh. So, ang dami mga dumadaan dito. Okay, ito na siya. Oh, parang ilang kembot lang. Narating na kaagad natin tong highway na to. So, pagka nanggaling kayo ng PITX, bababa lang kayo sa kanto na to at ayan na siya mismo. Yung bakod na yan, ayan na yung pabahay ng gobyerno na ang pangalan ay South Savannah dito sa Malainen Bago, Naic, Cavite. Okay, so yun, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. At natutuwa ako kasi may bagong pabahay na naman tayong nalaman dito. Diba? At isa pa, eh napakalapit dito sa highway. So from PITX, inuulit ko, from PITX, papunta rito sa may Naic Cavite, Malainen Bago. Isang ride lang kayo. Ayan na mismo yung pabahay. So after lang ng Flying V, mga ilang metro, tingin ko mga 50 meters, maano nyo na tong kanto na to, eh, tumbok na yung pabahay. Okay, go na tayo. Maraming salamat po sa inyo.